Me kasi, given that a man takes care of a woman, least likely na ang babae is maghahanap ng ibang lalaki.
Mhm.
So, if gagawin niya yon, I strongly agree na there are factors kung bakit ganun yung character niya o kung bakit niya gagawin yon.
Hmm.
Gets mo?
Okay. Okay.
So, for example, kahit na binibigay naman sa kanya ng maayos at minamahal naman siya ng tama ng isang lalaki, pero ganun pa rin siya, na may ano na yon, parang background factors na yon, upbringing, environment, problema or situation in life, kaya niya nagagawa, no?
Yeah. May point. Yeah. Kung bakit, oo, kung bakit hindi ganun.
But if kung nasa matino kang kaisipan, di ba? Matino kang pag-iisip, I don't think hahanap ka ng ibang tao kung minamahal ka ng maayos at binib- pinoprovide yung pangangailangan.
Inaalagaan ka.
Yun, para sa akin, loyal pa din. Kasi alam mo, ang lalaki, ibigay mo na ang lahat. Maghahanap pa rin yan ng iba.
Lumilingon, ganon.
Lilingon pa rin yan.
Kahit sexy na yung asawa, naga, lilingon sa mas sexy.
Titingin sa iba.